guys, good morning sa inyong lahat. Nandito ngayon naman si Papa sa Manila kasi umuwi tayo. At, uh, ngayon, babalik uh, naman tayo sa ating trabaho. Kaya dumaan mo tayo dito para makita natin sa inyo. Dadaan tayo dito tapos uh, punta tayo ng Lunita kasi ako sakay, doon ako sasakay. Papunta ko sa aking trabaho. Ayan. Lakad-lakad mo tayo dito. Nantok pa ako mga guys kasi ah uh, nag uh, street kasi ako ayan ayan nandok pa pero mamaya mamaya uh, tayo na naman sa trabaho para makapaghanap buhay muna uh, shout out nga pala kay ma'am Sonia uh, Tistone ayan shout out sa iyo ma'am sana nasa mabuti kayo kalagayan dyan sa iyong pamilya sa ibang bansa ayan shout out sa iyo salamat talaga sa pag support mo sa akin Ayan, maraming salamat. Ayan mo, Makikita mo balang araw yan. Ang pagbabago sa uh, content ni Papa nun. Balang araw ay makakatulong tayo sa ating mga kababayan dito na kapos palad. Pag nakasahod lang ako sa YouTube, mam, Ma mga uh, sigurado yan, makakatulong uh, na tayo sa mga kababayan natin. Na uh, walang wala din mga uh, kapos palad natin yung mga kababayan. Ayan, sa ngayon, na uh, shout out muna sa ma'am niya, ayan at uh, pangarap din natin talaga na sapol pa talaga yan kasi nung binatrabaho, oh. pag galing ako sa trabaho, pag may nadadaanan kasi ako oh. uh, yung, yung sahot ko bumibili ako ng makakain sa mga kababayan natin makakain mo lang, mabila ko ng 2kg bigas, tapos yung bilan ng ulam para makakain din sila okay, ayan mam, ma ipakita natin sa inyo yung Ayan, ayan yung sitio ng Maynila. Ayan, oh. Napakaganda. So, ngayon, uh, dito tayo naglakad-lakad muna para pakita natin. wala ka-traffic-traffic traffic ngayon, oh. Ayan, napakaganda. Ang dami mga ambulansya oh. Yung ating mga simbolo natin mga sa ating bilang Pilipino, simbolo natin ang ating watawat yan. Proud na proud tayo na nakikita natin yung ating watawat na napakaganda. Bilang Pilipino, proud na proud tayo. Ayan, ganda Ganda tingnan mga uh, guys oh. Ayan, Ayan yung City Hall papunta tayo mga guys ako na sa Lonnie's Park kasi doon ako sasakay papunta doon sa trabaho ko ang busy ating mga kababayan yan yan napakaganda yan ang ganda mga dito mga guys oh. mapuno yan dito sarap yung mga dito kasi mapuno Ayan yung likod. Ang napakaganda din. Ganda, di ba? Pag mapuno ako sa isang lugar, napakaganda mga guys kasi malamig. sarap dito kasi malamig Yeah. diba sarap mamasyal dito dahil uh, sa, uh, mapuno kaya may mga tapunan ng basura yan naman yung uh, mall naman yan SM SM Manila ayan sarap lakad lakad dito mga guys ah Papunta na tayo ng ah, lonita Park Manila, lonita Park Ayan Okay guys, asamahan nyo ako tayo papunta na doon. Kaya e mga guys, ha, dito tayo naglalakad nga papunta doon sa uh, Lunita Park. Nandito tayo ngayon sa National Museum sa harap. Uh, papunta na tayo dyan, naglalakad na. Yan, kitang kita na tayo, nasa harapan tayo. Sarap ng hangin, malamig. Ayan, yung mga lakas ng kotsang hangin, no? Ayan, kita nyo ng mga mga ito. Ayan, yung ating kuwantawad na malaki. Ayan, yung National, Instram, uh, National Museum. Napakalaki. Ganda tingnan, di ba? Yung ating kuwantawad, na napakalaki. Ayan ganda tingnan Ayan. ito naman yung uh, tawag dito intramuros naman yan shout out ulit sa ating mga kwana sa ating mga subscribers sa ating mga viewers yan shout out sinyo maraming salamat sa walang sawang pagsuporta support nyo sa akin Ay, nandito naman yun si Papa Loon. naglalakad tayo dito papunta tayo ng Lunita Park para may update natin kayo ayan napakaganda Ayan, ayan mga guys, yung kabila niya, nalilunin sa park na. Tayo naglalakad na. Shoutout ulit sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, shoutout, hey, ayan, ayan. shoutout sa inyo lahat. Okay ma'am, soon niya. Soon, ayan. sa inyo ma'am. Sana sa puti kayong kalagayan, sa buong iyong pamilya. Ayan, naglalakad na dito si Papa Luno. Kasi walang service papalon di ba? Hindi <laughs> lakad na lang. Okay guys, ah, sa Manyo, papunta lang tayo sa Lonita Park. Tayo yung ah, uh, babalik na tayo sa trabaho. Nakamalig pa tayo, mahirap na. O oh guys, sa Manyo. Yan mga beso, naglalakad tayo dito. Ah, basa yung mga dinadaanan dito tayo sa gilid. Ayan, yan yung Intramuros. lang tayo naglalakad lang dito Bagol ha Ayun mga guys ha oh naglakad tayo dito yun ako guys naglalakad tayo dito ito yung kompara ni ni Bolton ni Juan Luna yan yung ating isa rin bayani eh. Yan Red Bull bulto ni Wandao na. Sarap oh, kumakawi kasi yan. Sarap pag malamig. Nandiyan lang yung kaya sa kabila lang kasi yung alo nito sa park. Yan. Doon lang tayo dadalas sa Okay guys, samanya, niya oh. Okay guys, nakita pa natin yung kasa ng jeep mga guys eh. So, yung pag-aandar niya. Ayan. Maglalakad tayo dito oh. Kita niya naman guys, ang ganda talaga. Kahit sabi mo oh, parang nasa ibang bansa ka lang. Dahil mga uh, bulaklak na nagkakalaglagan. Dito so, tayo naglalakad. Papuntang uh, tap dito. Donita. Galing tayo ng, ng uh, Manila City Hall pero hindi sa Luba sa labas lang tayo mga guys ha hindi na kasi sasakyan ko rito lang sasakyan papunta doon sa trabaho ko pabalik ako sa trabaho kasi ipasok ako bukas gabi na naman ako ayan kaya lakad lakad muna tayo dito sarap maglakad dito yan yung mga servite ice cream traffic ngayon oh sarap maglakad yan intramuros pa rin yan iba hindi pa naman gano'ng kalaki yan pero yung iba malalaki po na rin yan mga guys oh lalakan tayo dito ganda yung mga foreigner ito so, ba naiwan pa Eh yeah, mga guys, yan yung kabila Carino uh, Grandstand. Dito tayo magpatika tayo rito kasi sasakay na ako dito. Dito sa kabila, dyan ako sasakay sa kabila. Ngayon na, uh, pauwi na ako kasi papasok ako sa trabaho. Oo, oh, oh, dito daw, dito! Dito! dito. Yeah. Yan yeah, mga guys, so, daming tao ngayon ha pero mga turista ay napakagandang uh, tanawin dito ngayon. Balangon na maraming turista ngayon, na Pupunta dito, local man or mga taga bansa tayo ngayon na uh, patapos natin dito uwi na rin mga guys kasi papasok na oh. kasi uh, medyo malayo yung papasok ang kabiti pa alas dos kailangan na alas dos na ako oh. na oh. kasi bukas magiging pa na oh. magiging pang gabi na ang ganda ang dami mga kwan dito namamasyal ngayon minsan kasi wala rin namamasyal dito pero doon sa dulo wala naman namamasyal gano doon dito naman na kasi medyo malamig dito yan marami mga puro cellphone ang hawak ko yan sarap tingnan no? hindi na tayo po pwede doon magagawa kasi napaka may music doon mga copyright tayo ang ganda yun yung mga tumutawa to napakalaki yun yung mga tourist ang lokal mga Pinoy pero galing na ito ah, mga ibang lugar pa Yes, kapila, pwede naman kayo kumain mga guys pag nagugutom kayo, ayan yung mga kainan dyan ayun, ah uh, sarado pala dito at putuloy ko na ito mga guys uh, sa lahat ating mga subscriber maraming salamat sa inyo nakarating tayo dito sa lunito dahil ako papasok na rin yan, ingat po ka at God bless hanggang dito lang muna, bye bye Oh, mm -hmm.